Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin yung good news dahil may chance na maibalik ang proposed budget ng Office of the Vice President dahil kina Kuya Bong Go at sa Senate maliban kay Hontivirus. Okay? Alam naman nating lahat mga idol na mas ramdam pa natin si V P Sara kumpara kay Bangag, di ba? Mas mabilis silang umaksyon at magbigay ng mga tulong kumpara kay Bangag. Kaya naman deserve po talaga nila na maibalik ang pondo na pinropose nila for O V P. At pinag-usapan din po natin doon mga idol yung guranggutan na nag-decide na fifty billion lamang ang ibigay na budget sa A F P Modernization Program. Pero ang nakalagay sa A F P Modernization Act ay dapat seventy-five billion pesos po. Oh, nasaan na ang twenty-five billion na dapat nakalaan dyan sa A F P Modernization na yan, di ba? Saan na naman nila nilagay? Sa pang-ayuda na naman ba ni Romualdez, aka Tambaloslos? Ha? Ano ba namang klaseng tao yan? Dito ka makakakita guys sa Pinas ng gobyerno na namimigay sila ng ayuda kahit hindi naman pandemya. Di ba ang cute? Parang ogag lang, di ba? Well, di lang nila pinapahalata pero guys, ang ayuda ang tawag ngayon sa makabagong vote buying. Imagine no, hindi pa eleksyon, hindi pa campaign period pero binibili na agad ang boto ng ating mga kababayan. Yan po ang secret agenda ng mga ayuda na yan. Kaya nga ubos-ubos ang budget ng gobyerno sa disaster fund. Putya, November pa lang ngayon ha. At kailan lang pumasok ang mga bagyo ha, pero ubos na daw. Imagine that. Saan napunta ang mga pondo na yon? Aba mga idol, use your imagination. Malamang sa mga bulsa no mga kurakot dyan sa kamara, for sure. Saan pa ba? Di ba? Kaya nga po talagang wala nang asenso ang Pilipinas pag ganito ang leadership ng presidente mga idol. Ito po ang literal na sama-sama tayong nabudol muli. Siyempre guys, alam naman po ng lahat kung sino ang unang nambudol sa atin. Di ba walang iba kundi ang Panot or Aquino family. Ngayon naman, yung bangag na Marcos family. Kaya nga tingin ko guys, kaparusahan ng Diyos kay Bangag at sa mga tuta niya sa kamara ang pagsalanta na malalakas na bagyong ito sa ating bansa. Alam niyo mga idol kung bakit? Dahil po dito, syempre. Watch this.
Sa pagpihit ng panahon, ang hagupit ng La Nina at mga matinding pag-ulan naman ang ating binabantayan at pinaghahandaan. Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.
Dahil sa kasinungalingan ni Bangag tungkol sa mahigit limang libong flood control project daw, pero ang totoo, flood lang ang meron. Yung control sa project, ayun, lumubog sa baha. So tingin ko, dahil sa mga kasinungalingan na yan, kaya pinarusahan ang Bangag administration, pati ang mga tuta ni Bangag sa Kamara. So keep lying pa, Team Bangag Pilipinas. Okay, keep it up. At pasensya na nga pala mga idol kasi po medyo nawala po ang inyong lingkod ng mga ilang araw kasi po kailangan ko pong samahan ng aking nanay sa ospital. At kailangan ko rin pong iset up ang temporary or siguro pansamantagal na mini studio ko dito sa aming bodega. So guys, kaya nga po nang lagi ko pong sinasabi at sasabihin ko palagi sa kada vlogs ko na I'm not just a vlogger because I am a vlogger na may problema na gustong solusyonan. At ang scam survey mind conditioning nga po ang plano ko pong solusyonan. Kaya naman po inaanyayahan ko po ang lahat na sumali sa F B group na Pulso ng Masang Pilipino. Non-partisan po ang magiging resulta ng group na to. Kaya naman po welcome po lahat ng mga Filipino na sumali sa group na to para makasali sa mga survey na iko-conduct ko sa group na to. Ginawa ko pong private group ito para makontrol ko po na walang makapasok na dummy account or troll account sa group na to. So pag nakita ko po na dummy account lang ang sasali, hindi ko po ito i-approve mga idol. This survey group is for legit F B account only. Ang mga troll or dummy accounts are strictly prohibited. Ang mission po ng group na to ay makounter ang mind conditioning tactics ng mga scam na survey agency sa ating bansa na ang sinusurvey lamang ay one thousand five hundred na katao. So kailan pa naging legit ang isang survey kung one thousand five hundred lamang ang isisurvey nila? Alam nyo ba na wala pa sa one percent ng one percent ng voters population natin ang nasa-survey nila? So let's say nasa sixty-five million ang voters population natin ngayon. So ang one percent niya ay six hundred fifty thousand na katao. Tapos ang one percent nun ay six thousand five hundred na katao. So kailan pa naging legit ang one thousand five hundred lamang? Or kahit paka two thousand five hundred pa sila na nasa survey, di ba? Kaya nga I don't believe in surveys, kahit na maging in favor pa kina P R R D or V P Sara or kahit na sino pang mga sinusuportahan natin. So hanggat hindi sila nakaka at least fifty percent na katao sa total voters population na masisurvey nila, dapat po lagi nating iisipin na hindi po legit ang mga ganyang klaseng survey. So dito po sa group ng Pulso ng Masang Pilipino, magagawa po natin ito slowly but surely. Basta magkaisa lamang po tayo sa hangarin na malaman ng totoong numero sa totoong pulso ng masang Pilipino. So welcome po lahat na mag-join dito. Basta legit ang F B account mo, mapa pro Duterte, anti-Duterte, Dilawan, Pinklawan, or Marcos loyalist or kahit mga undecided pa kung sino ang kanilang mga susuportahan, welcome po sa group na to. Okay ba? So wala po tayong ibang gagawin dito sa group na to kundi bumoto sa mga i-conduct po nating survey. Okay ba mga idol? Mula noon hanggang ngayon, minamind condition po tayo ng mga nagbabayad sa mga survey agency na yan for their own personal agenda and to make them popular sa mata ng masa. Enough is enough. Somebody had to step up para makounter natin ang mind conditioning na ito ng mga pulpolitiko sa ating bayan. So guys, para mas marami po ang mag-join, pakishare na lang po natin ang group na to para po mas marami po ang maka-join sa mga i-conduct nating survey sa group na ito. So ano pang hinihintay nyo? Join na! Katulad na lang nitong si Benhur Abalos, mga idol. Nakapasok daw sa Magic twelve. Imagine that. Does it make any sense? Nakapasok sa Magic twelve o pinasok sa Magic twelve? Ha? At medyo nag-upgrade ang Tangere Senatorial Survey kumpara sa Octa Research, ha? Na meron lang one thousand two hundred na mga nasa survey. Samantalang ang Tangere, putya, naka two thousand four hundred naman po sila mga idol. Di ba ang cute? Di pa rin umabot sa one percent ng one percent ng total voters population ng ating bansa. Para mga ogag lang, di ba? So ngayon naman mga idol, ipapakita ko po sa inyo ang pwedeng magmitya ng Season three ng People Power dahil galit na galit na ang taong bayan sa ginagawa ng Kamara. Let's go mga idol. Let's go.
Oh no, Jason muna.
Ay, hello. Ah, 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 sige, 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 si Jason muna. Okay.
Jason. S M N I.
Uh, hi, Attorney. Good morning po. Attorney, uh, if uh, worst case scenario po, pinilit po kayo nila na uh, ilabas po at i-transfer doon sa correctional, uh, ano po ang uh, magiging uh, gagawin niyo? Are, will you consider po uh, filing a case against sa mga tao na nasa likod?
Aba, dapat lang silang sampahan ng kaso, mga leche sila, di ba?
Yes, uh, because this is already abuse. And this is really abuse of power already. I am here as a detainee of the house. That was the order that I was that was that I read, that was read to me. So
O di ba? Tapos ipapalipat siya sa Women's Correctional Facility. Mga kung buwaboy, sino?
I am not going anywhere. I'm not going anywhere.
Tama lang yan, madam, ipaglaban mo ang karapatan mo.
I'm
Ma'am, sa ngayon po ba alam na po ni alam na po ni V P Sara yung sitwasyon po, yung nangyayari po sa and what was her reaction po?
Tinawag ko siya.
Ano po yung
Tinawag ko siya. Tinawag ko po siya and she's standing as my lawyer now.
Ayan na mga idol, mukhang matinding pangyayari ang mga magaganap ngayon. Tingnan natin kung anong mangyayari sa inyo mga buwaboys kayo.
And I'm not leaving this room. I am not leaving this room.
I call her.
Good, good. Keep on fighting, madam. We will pray for you.
She's standing in as my lawyer pro bono. Because this is not correct. People have rights in this country.
Correct.
I have a right. And they should respect that.
Tama. Yan na po tayo ngayon mga idol sa Bangag Pilipinas ni Bongbong Marcos.
Jason.
I try to cooperate. I try my best to cooperate. But this is to you.
Diba? She tried her best to cooperate. Tapos ganyan ang gagawin nila sa kanya. Napakabalahura talaga ng mga tuta ni Romualdez, no?
This is not correct.
True. Di ba talaga tama yan?
Sorry. I'm just worried about my, you know, my family.
Kawawa naman si madam.
They just, they just take you away in the middle of the night when the more decent thing to do was di ba, to like tell you, like during business hours. What do they want? They just want you to go with you. They just want them to sumama ka na lang and they will do what they want with you. Tama ba yan?
Nako, baka naman pinagnanasahan ka ng mga yan, madam. Nako, delikado yan. That's very inappropriate. Imagine kukunin ka in the middle of the night. Diba? Na pwede naman sanang ipagpabukas, diba? Bakit madaling araw? Anong meron?
Don't people have rights in this country?
Nako, mula nang naging presidente yan si Bongbong Marcos, mukhang di na po nag-e-exist ang mga rights natin sa ating bansa.
Don't understand. Don't understand.
Di ko rin mo talaga maintindihan nung una, pero naintindihan ko na, mga idol, na ito po ang tinatawag na martial law in the House of RepresentaTHIEVES. Di ba?
It's so
Jason, do you have follow-up?
Okay na ako, Sir Jace. Thank you po.
Any other from the O V P? Or uh, Dempsey, Inquirer, do you have?
J C, ah, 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 ma'am, ah, good morning, I guess. Um, tanong ko lang, ma'am, ah, tama ba, siya, nine na tao ang pumasok dyan sa detention cell nyo ah, at twelve midnight?
Pumasok sila. Pumasok sila.
Okay.
And then when they were reading, when they were reading, sabi ko, bakit?
Okay.
Gabi na, oras na nang matutulog kami.
Hmm.
And I said, they, they just want to read me something. And I said, no, you, you cannot. Kasi patulog na kami. This is, I mean, it's already twelve o'clock in the evening. And then pumasok na sila
Tama. Pwede namang ipagpabukas yan, di ba? So bakit ganyan ang ginagawa nila sa tao? Imagine twelve in the midnight, anong plano niyong gawin kay madam, ha?
one by one. Isa may camera, isa yung parang taga-sergeant at arms, and then iba may mga police, male and female. I'm not sure if it's nine, but it's certainly more than me. I am just by myself with my companion
Nako, mayayari ang tuta ni Romualdez sa kamara nito, sigurado.
here.
And then, I don't understand. Parang ganun ba yun? Ganun ba ang nangyayari sa bansa natin? That they just parang badger and go to your room and then demand you to go with them? What if I didn't know that I had to get a lawyer? So I
Tama.
demanded, I said, I'm not leaving this room until my lawyer comes. But
Tama lang talaga di ka sumama, madam. Nako, baka mamaya ano pang gawin sa'yo ng mga asungots na yun.
they were insistent. Sinabi nila sila daw yung lawyer. Sumama daw kami. I have to, they can process the entire thing on the way from here to Mandaluyong.
Mm-hmm.
I don't trust these people because they do not respect my rights.
Mm-hmm.
What kind of country is this?
Okay.
Alam nyo guys, kahit saang anggulo mo talaga tingnan, mali talaga yun mga idol. <laughs> Mali talaga. Hindi makatao yun.
Um, follow up lang, ma'am. Were you able to communicate now with the with,
Sa bansang ganito, di ba? Ang mga ordinaryong tao, they just treat like that. That is not correct.
Okay. Um, follow up lang, ma'am. Uh, were you able to, or eh, or anyone from your from your party were able to communicate with Congressman Joel Chua, uh, the chairperson? I mean, siya yung signatory, I believe, doon sa order na yon.
Nako, yari kang Congressman Chua ka.
Kay, at, kay Congressman Joel Chua, ma'am.
They're trying.
Yes. Apo. Were you able to communicate with them or anyone from his office?
No, no, not yet, because I got really scared. Kasi I think anytime now they will parang break this door and just take me away.
Mga ha kayo.
Guys, let, let me break this lang ah. Kakatingin kakatingin lang ng mga timbre lang ng mga media friends sa labas.
And then
Lockdown ng H O R, ayaw magpapasok ng media.
Wow ha? Ayaw niya na magpapasok ng media ha? Bakit kaya no? May tinatago kayo? Ha?
Kind of country is this ba? I am just a regular government employee. All these years. Nagtatrabaho lang naman po ako.
Tama.
I don't even respect your rights. I do not understand what kind of country.
Wala ba talagang respeto yung mga yan sa ating rights? Wala ngang utang na loob sa mga nakatulong sa kanya eh. Rights pa kaya natin? Yan na po tayo sa Bangag Pilipinas mga idol.
I'm so scared because I'm sure they're going to break that door anytime now. Alam nyo, ginawa ko, nilagay ko yung katre, yung double deck na bed, pinush ko sa door para hindi sila makapasok. I'm so scared.
Mga walang hiya sila. So yan po ang naganap kaninang alas dose ng madaling araw, November twenty-three mga idol. Imagine, pinipilit siyang basahan ata ng Miranda rights eh. Na pwede namang ipagpabukas. Pero tingin ko tuwad comedy order yan para ilipat na siya sa Women's Correctional Facility. Diba? Putya, bakit nyo ililipat yung tao doon eh hindi naman kriminal yung taong yan para ilagay sa Women's Correctional Facility? Diba?
Baliw na ba mga nasa gobyerno ngayon? Sa bagay, bangag Pilipinas nga eh, di ba? Pucha, kaya nga pag pinagpatuloy pa nila ang mga hindi makatarungan nilang mga action katulad nito, baka ito ang magmitsa ng Season three ng People Power. So keep it up, Bangag Administration.